Naog mi, sir, nya didto mi ning kuan magani kay wala mi natumbahi og kanang lubi or kanang madikakaw nya nabay batong nagungot diha gani wala jud mi gigiri. Wa jud siya niligid.
Wa niligid.
Oh, nakaluy-as Ginoo gyud.
Grabe ka mura ka giayag-ayag oy.
Oo. Nangambak mo?
Oh, dire ni kuan yuta. Ari ta yuta kay. Mana nga.
Yan po guys, dito tayo ngayon sa Mabuli. Request sa ating sponsor, salamat Ma'am Linda Colex na dalawin din natin si Ria. Pagkatapos ni Ria, puntahan pa natin sila Robin. So, nag-tent sila dito. Ang tent nila dito. Yan ang mga tao dito, nag-tent pa rin hanggang ngayon kasi patuloy ang aftershock. Kapag sa araw, napakainit po yung trapal. Kaya nga nandito sila. Yan si Ria, mag-hi ka, Ria.
Hi po.
Yan, ito po yung bahay nila dito. Samantala po, nag-tent sila. So, nagtakilid na ilang balay. Ah. Yan na. Ria, kanang sa pagkakaron, padayon gyapon muna sa tent. Ino kagabi ira.
Kuan man mahadlok man mig kuan malinog nya para gabi nilinog na pod.
Oh, sa babaw, delikado nga matumpag ang bato.
Naay mga bato man.
Oo.
Naay man daghang bato. Magani kay wala dayon niligid ba. Iungot ra sa balay pod.
Oh, kanang sa babaw no. Oo. So hangtod ron makuyaw-kuyawan gihapon ta.
Okay, mokalit man og kanang aftershock nya kusog-kusog ba ang uban. Usahay kay ang uban hinahina ra noon pero mahadlok gyapon ara.
Gabi eh, kusog-kusog to gabi eh, no.
Ari may mga nya adto may matuog.
Gabi eh, makusog-kusog to no.
Kusog bitaw nga matak.
So katong paglinog no, kamo diri wala mo na.
Naog mi, sir, nya didto mi ning kuan magani kay wala mi natumbahi og kanang lubi or kanang madikakaw nya nabay batong nagungot diha gani wala jud mi gigiri. Wa jud siya niligid.
Wa niligid.
Oh, nakaluy-as Ginoo gyud.
Didto ra mo na standby dapit.
Oh, didto ra. Kung anak, kaya akong bana trabaho man tong time ah.
Oo.
Ug ang pagmangkon sa akong bana diha pud mi nag kuan mi nagampo lang jud ko.
Oo.
Ginoo ra gyud akong gisampit.
Ang bata ni Ria, wan pila ka anak nimo?
Apat.
Ah, apat. Asa imong bana karon?
Napa didto giadto sa iyang mama.
Oo. Oo.
Di ta ma-expect ba nga naa day linog tong pagkagabi una.
Lagi kalit ra kayo. Hinusban pa gyud.
Asban pa yung 6.0.
Oh, grabe gito. Grabe guys, marami po ang natrauma sa pangyayari po. Biglaan po. Yung una 6.9 na magnitude. Ilang araw nakalipas, sumunod naman yung 6.0 magnitude sa likadog maligirag bato kung ari diri dapita, so naa sila diri dapita pod. Oo. So si Ma'am Linda Colix, nakahinumdum ka no? Si Ma'am Linda Colix, mayroon siyang inabot para dagdag ayuda po sa inyo. Ha?
Mama, makamati ba ba?
So mayroong 1 1 2 3 3,000 galing ni Ma'am Linda Colex.
Salamat. Salamat dai ni Ma'am Linda Colex sa iyang gihatag nga 3,000.
Oh.
Dako na kayong tabang, sir oy. Lipay jud kay ko bang tabangan ko niya. Ug kamo pod, salamat pod kay inyong giari ba. Salamat kay sir.
Oh, gahapon pa namo nakuha na. So karon siguro na mo parang nasad mo yung mga gamit-gamit, ha? Oh, Ma'am Linda Colex, maraming salamat yan.
Salamat kay sir.
Naibigay na po natin kay Ria. So, sige Ria, ha, mag-amping lang mo.
Salamat, sir.
Ay lang mo kumpiyansa sa tent lang si Kay pila pa ka bulan gikan ron di pa ta kasiguro kung unsa pay dagan sa, so mas maayo nga maniguro magamping kanang safety safety ang mga bata ba.
Adto ra gyud mo matulog, sir. Upat ang anak ah. Uroy ang duha. Ang kani kay mga dagko-dagko ang duha kato.
Dagko. Okay mo.
<laughs> Hi, hi.
Safety lang gid sa tent, ay lang sa mo puyo sa inyong balay. Ha, sige, bye-bye na mo.
Bye-bye.
Ato sa amin.
Salamat, sir.
Oo. Sige.
Asa may dire? Ubos.
<laughs>
Dire lang ta.
So, <laughs> layuan maglabanan ay. Layo kay laban. Ha?
Singkos kadlawon.
Ang mga anak din mo.
Ah, diha. Ya. Uban to sa payag.
Oh.
Tent.
Nagtent mo?
Ano? Loy,
Wait.
Di kaso dihang motor. Ben. Dani lang me. Ani lang me.
Grabe ang ano to sa. Gubaan naman nilang kuan diri.
Ito yung lumang barangay hall nila.
Ang kuan no, ni hapa gid ang katong
Ko tindahan.
Katong waiting shed ba. Yan po guys sa request sa ating sponsor, Ma'am Linda Colex, na dalawin natin si Robin.
Bitak. Bagong barangay hall, oh.
Ang barangay hall Sa Mabuli, sobrang sira po.
Sira.
Sira po.
Go. Tama ka pre. Tama ka. Kasi kauban mo diha. Kinsa man eh?
Anak nami. Apong Jeje.
Apo rin di.
Buti na lang yung bahay nila ba, hindi na nagkabitak-bitak.
Kumusta yung balay? Wala na guba linog.
Ay, meron.
Ha? Gamay ra crack.
Wala.
Ano yan ito?
So yan pa ang bahay ni ano ni Kuya Ruben. Yung sponsor natin dati dito si Ma'am Linda Colex. Yan po eh konti lang yung damage. Gamay ra ang crack.
Oh, nara sa kuwan. Tunga bitaw.
Ah.
Yes to nga. Pero gamay ra. Ah, okay ra kaya.
Luy ang taon eh.
Kaluyan. Kaluyan po sa Ginoo nga wa gyud na damage kay dako no.
Kita magdawag mabuhi pa ka tawag itong hitabuhay taon.
Gusto sa arebe?
Sabi ko sugat.
Are dapat ah.
Kusog kita to primero ba.
Ha?
Tuon na
Kumusta man? Unsa may na-experience niyo atong linog parte man tong kusuga?
Sus, grabe ha.
Abi kusuga yan.
Ha?
Grabe kusuga. Ratol-ratol nga kay.
So unsa may nahitabo ato? Natulog na mo ato? Are dapit, are dapit.
Oh, natuog na.
Are dapit.
Tuog na niya to.
Ha? Oh.
Pay kini ki. Mano to ko paitira to.
Oo.
Kani mang gamay na ko yan, ay lang pang no pa ki kisdom ron.
Oo.
Di, wa sa ko no. Sus, grabe ha mura ka giayag-ayag oy.
Oo.
Ato nga.
Nangambak mo?
Oh, diri mis kuan yuta. Ari ta yuta kay.
Oo.
Mana nga
Sugi no? Grabe, makalisang ba no?
ang among ging ma kon kanaging Nas buntod ka ng mga tagak ng pangpang unsa mga ligid.
Mga balay dito, walay na mga balay das daplin sa buntod, walay na nga igo.
Wa man giagian man lang. Wa gid na nakadagko eh.
Natapsingan ra.
Agiagian lang nila wa. Kaluy-an bitaw eh.
Natapsingan sa bato.
Oh, nya ang uban ay managka na wa na mga sinilas. Kay tungod sa ka kuan ba?
Karatol.
Oh, nya, otro naman. Dire na po yung mga ligid pikas. Ah, wa na pero nagpaminaw ra mi dire kay safety ra gid taon mi dire oh.
Ang safety ra mo diri kay layo-layo ra mo sa malayo sa ano sa bukid.
Dire mi lapok.
Oo.
Tini dire.
So, kumusta naka daghan-daghan mo nadawat og hinabang?
Ah, nakadawat og tagura kilo, sa kilo sa tubig. Kay kundi mi mo lingkod-lingkod dito sa highway, di mi kadawat ay.
Oo.
Ari dire wa may mo ari.
Oo. Kay layo naman no.
Layo naman.
Oo. Tigom jud og nga kuan kanang hinabang.
Ah, mahurot-hurot pud kay mukaon pud ta.
<laughs> Oo.
<laughs> Kita na lang yung taon kay ka trabaho-trabaho na tag gamay ba.
Oo. Oh, karon mero medyo naanad na ta sa uyog-uyog.
Ah, wa na di na ta mag oh, ning balik bitaw.
Gabi eh, ning linog mo to gabi eh.
Kusog gabi ah.
Kusog-kusog to no.
Balik bitaw ambot.
Oo. Yan patuloy ang aftershock dito guys, minsan malakas, minsan mahina lang. So mao nang makulbaan gihapon ang mga tao kami. Kami taga dinhi sa North, makulbaan gihapon mi. Si Ma'am Linda Colex by Ruben, mga sponsor na tani mong balay. Nihatag pog ayuda. Ha? Dong? Si Ma'am Linda Colex. Salamat Ma'am Linda Colex.
Salamat kay tanan no.
<laughs> Oo. Ma'am Linda Colex, ibigay natin kay Kuya Ruben. 1, 2, 3, 4. Na kay 5,000.
Ah.
<laughs>
Pasalamat itaw kung dako taon ay nga.
Oo.
Di tayo gi kuan siya sa kuha ba.
Oo.
Man lang taon ni pagka palit-palit tag sudan.
Oo. Kaya ang nadawat niyo mga ayuda sa gobyerno o sa kanang mga private sector, mahurot-hurot gid po no.
Hurot-hurot eh kay mukaon <laughs> ta kadadlaw taon niya.
Mga bata nimo.
Mga bata oh.
Ang imo bang bata nga pito, pito ba to?
Oh.
Naa diri tanan sa imo ha karon?
Tuas sa kuan. Gipadto sa puhan taon. Kay dito mo nag-eskwela niya, ilang pong gipalista taon niya. Tapos kantoy hinabang po taon gamay kuno gihatag ba dito ba iya. Naman sa ingahan dito. Ka kilo eh. 5 ka kilo.
Ah.
Ah, pero na lang, iyal po taon giadto, gimingaw po taon apuhan.
May na lang.
Ito ako lang pong gipaadto.
Kini imong kinamanghuran.
Oh, mga kare, abot naman ni ngari.
Kaning usa.
Wa ka kibaw.
<laughs> Hello. <laughs> Isdog-isdog mare dong.
Abot kita, kaya lang na mo abot sa tuwa ay, di ba?
Ay, eh, dasong mare, salamat ma.
Salamat Ma'am Linda Colex sa maghatag karong kwarta.
Hmm.
Tabang.
Kamo diha, unsay kasulti ninyo?
Salamat, Ma'am Linda.
Salamat, Ma'am Linda.
Yan, sige ha. So, yan lang po ang pakay namin dito na makausap kayo ulit at natingnan natin yung bahay ni ano, Kuya Ruben.
Kalian taon eh.
May maliit na karak-krak lang sa loob. Yeah, okay naman dito ay sa
Imo mo gani ni kung ano mo taon ni asa lang ka taon ni ani.
Ligon-ligon man eh kay ligon-ligon man eh kay bago pa man ang himo. So wala gid sa ning Wala gid sa natumpag ang kuan.
Lamlaom sad ba? May ginitaon ni kay pilit ang lapok. Pilit. Ang ako ging mabantayan kana gid ako kuso-kuso oy, tinisat.
Guba kay no.
Aguba ang barangay hall eh. Kanay kuso-kuso lagi. Siya man kani eh.
Yan mo ha, wala gid na unsa kay
Wala in taon ning crack ra diri sa kuan.
di sa may gamay crack sa sulod.
Ah, okay ra na Wala na siya problema.
Okay ra kay Kuan ra man. Ang di paita din ning linog di ang dagko din building mo.
Pait kay mura katapusan na sa kalibutan ba. Grabe itong linuga. Sige ha, dili ra kay magdugay kay na pamilya ka. Mga parehas gyapon sa inyo.